Yan. Yan.
Ginagawa mo.
Yan. Yan, lagay natin dyan. Yan oh, punong-puno. Ah, sarap. Basa ako. <laughs> Basa. Yan. Pakita natin yung lapu-lapu. Oh, yeah. Oh. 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 Yan oh. So, kabayan, dito tayo ngayon sa kubo. Andito yung huli ni Bayaw kagabi. Dahil malakas ang baha, napunit yung bukatot niya na ginawa. So, meron pa rin siyang ano, mga natirang mga huli. Ito kabayan ay tira na lang. Yung iba kasi ay binenta na rin. So, meron tayo dito kabayan na lapu-lapu yan oh. Tsaka samaral at mangagat. Ayan, buhay pa kabayan oh. Buhay pa, buhay pa. Ayun, katalon pa oh. Tanggalin natin yung ano, yung pinakatali ng buhay-buhayan. Malakas ang baha dito kagabi kabayan. Kaya nasira yung ano, yung bukatot ni Bayaw. Yan. Yan, baba natin. Yan, baka mamaya tumalon pa siya eh. At mawala sa ating ano. Lagyan natin dyan. Yan. Okay. Ito huli kabayan. Yan oh. Samaral kabayan, samaral. Yun. Buhay pa. Meron tayo mga agat kabayan, mga agat. Oh. Buhay pa din. Yan oh. Tapos itong lapu-lapu kabayan, laki. May 1 kilo siguro to isa. Ayan. Ayan oh. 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 <laughs> Balik natin yung buhay-buhay ni Bayaw dito. Yan, para magamit ulit sa sunod. Yan. Oh. Ito ang lulutuin natin kabayan ngayon, araw. Fresh na fresh. Ah. Yan oh. Oh.
<laughs> Yan oh. Oh. Buhay pa yan kabayan. Yan. Oop. Yan. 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 Tumalon.
Kalpas. <laughs> Sayang.
Ano yun?
<laughs> Tumalon.
Samaral?
Oo. Oh, kabayan, papoy tayo dito sa kubo. Meron tayo dala mga karton. Mga pinaglagyan ng mga Shopee ni ate. Yan. Okay. Kabayan, salang natin tong ating kaserola na may mga sangkap yan. Magsisigang lang tayo kabayan. Meron tayo ditong sibuyas, sili, bawang, pamintang buo, tsaka luya. Yan, salang natin dahil malakas na yung apoy. Para habang nakasalang siya, linisin na naman natin yung isda. Ayun. Yung isang isda kabayan, ano, nagpaalam na. Lumangoy. <laughs> Tumalon kanina. Yun. So, kabayan, lagyan natin yung puso ng saging. Yan. Para sa ating gulay sa sinigang. Yan. Kulo na. Kabayan, lagyan natin yung ating lapu-lapu. Ayan o, laki ng ulo. Oh. Bali, apat na hiwa lang ang ginawa natin kabayan. Lagyan natin dyan. Ayan. Ayan, lagay natin dyan. Prepare natin kabayan habang wala pa yung ano, habang hindi pa luto yung ating isda. Huli natin siya para medyo half cook. Hindi lusak na lusak yung pagkakaluto. Yan o, punong-puno. Sinigang. Siyempre, lagyan natin ng asin. Yan. Ito na kabayan. Tikman natin. Ah, sarap. Kain tayo. Kabayan, kain tayo.
Kain po.
Yan, kain tayo. Ulam natin kabayan, no? Sinigang. Yan, mainit-init pa. Mainit nga. <laughs> Iangat ko sana eh. Yan. Kunin natin yung ano, lapu-lapu. Yan. Laki oh. Solid. Lapu-lapu.
Oh, yan. Oh, putol ako, putol. Kaya natin dyan. Tapos itong gulay pa. Yan. Dito sa lagyan na rin dyan. Yan. Kabayan, bago tayo kumain, pasalamatan muna natin yung pagkain, kabayan. So, manalangin tayo. Ama namin Diyos, makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Kristo. Ama, salamat po sa biyayang ito. Naway inyo pong basbasan, Ama, ang pagkain ito at nang sa gayon po ay magbigay po kalakasan sa aming mga pangangatawan at katalasan po ng aming mga kaisipan. Sa pangalan po ng aming Panginoong Kristo. Amen. Yun. Kain!
Kain!
Oh, sabaw to. Yan. Kain na. Tikim. Laki oh. Taba.
Ay, naku. Pagaling
Hmm?
Wala ka na naman.
Okay.
Taba.
Sarap na. Ulo, laki. Masa. Ah. <laughs> Sarap. Ito ah, puso ah. Puso ng sili. Anghang. Mangagat ah. Ito, puso. Hmm? Hmm? Ito, tikman mo. Oh. Sinok ako.
Silok. <laughs>
<laughs> Anghang. Yan, sarap yan, di ba? Sarap, manamis-namis yung ano, laman. Sariwang sariwa.
Kukuya.
Ha?
Yung kanin ko.
Ha?
Hindi naman, hindi na.
Ubus na naman yung kanin.
Ah.
Tulad dati.
Bush yan.
<laughs> Puso ang bibig eh. Ubus yan. Parang dinaanan ng bagyo yan mamaya. Sarap. Ay, alas 10 tapos tayo, alas 10. Wala kayong butas?
Haba, ganito. Ulit.
Bonet? Oh, yeah.
Walang huli.
Wala. Kasi nga, madami kasi anong kahoy naman din pala. Nagbara.
Kaya nawasak.
Tapos mabigat yung agos.
Yung bukatot kasi nila bayaw, kabayan, nasira. Dahil sa agos, napuno ng ano, ng mga basura, mga malalaking kahoy. Kaya kagabi, alas 10, nagatahi pa sila. <laughs> Init. Laki. Isang kilo siguro to na. Ha? Meron?
Tapos nakalpas pa yung isa.
Tumalon pa yung isa.
Meron pa eh.
Sabi ko sa'yo, lakmay mo eh. Sarap. Kalma lang. <laughs> Ang bahala dyan.
Siya sa'yo.
Kalma lang kayo dyan. Ang bahala dyan. Sarap. Mga busog na. <laughs>
Gusto ko Jem.
Mga busog na. Ako na lang matibay dito.
Hanggat kasi siya dyan, kain ha.
Ubusin mo na ito.
Yan. <laughs>
Hindi ko pa.
Higo ba? Wala na sabaw. Tama na.
Ah, skeleton na yung ano, ulo. Busog.
Busog na busog na.
Ay, ayan bro, ay ah. <laughs>
Kaya kaya mo pa?
Hindi na.
Hindi na.
Pero kaya pa ako.
Kain pa ng iba.
Sarap yung isda, taba. Kaya pa. Hindi na lang.
Kaya pa yan. Kaya na lang.
Hindi na lang, hindi na lang.
Tatlo subo na lang.
Uy, bakbakan mo na yun para ubos na. Ubos na eh.
Busog na nga.
Hindi na lang ah. Sabihin mo, salamat ka sa panonood.
Maraming salamat po sa panonood.
Yan.
Yun.
God bless.
Uy.
Yan. Pogi ah.